Yan, kamusta na naman kapatid, kaibigan, kababayan, mga idol, kamusta na? Sa araw na ito mga kababayan, ah, nagawa tayo ng cocopeat kababayan. Cocopeat, oh. Eh, ito na, na meron na ako nagawa kababayan, oh. Yan. Yan, cocopeat kababayan, oh. Ang ganda, oh. Yan. Ah, ang paggawa natin ng cocopeat kababayan, mano-mano lang kasi ang maganda sana dito may makina talaga, pero wala tayong makina eh. Wala tayong makina sa ngayon, hindi tayo makakabili ng makina. So mano-mano lang. Pagkatapos ko mag-garden doon, magdidilig, mag-aayos ng mga strawberry, ah, ito naman ginagawa ko kabayan kasi mainit na eh. So, bigyan ko kayo ng idea kabayan na paano paggawa ng cocopeat na ano lang kabayan, yung kumbaga, yung ginagawa lang natin sa Uh, pamamaraan na wala tayong makina kabayan ba. So mga ganito kabayan, ito. Ito, di ba alam niyo naman, nangunguha ako doon sa palengke, yung mga ganito. Yung mga nakatambak na, yung mga dati nakatambak na kabayan, kasi ito mga bulok na. So, binabad ko sa tubig, dalawang araw, tatlong araw, binabad ko, pinapatulo. Pagdating sa mga kapatid, pinapatulo ko. Tapos, ito malambot na kabayan. Ang ginawa natin dyan, inaano natin ng martilyo kabayan. Yan. Ang martilyo natin ba? Yan. Oh. Durog na siya ba? Kumbaga libangan na lang na habang nakaupo dito. Yan. Yan. Nagdudurog na siya kabayan. Yan, oh. Kasi saka hindi siya maalikabok gawin kasi ano kabayan, kumbaga basa pa. Ayan, oh. Yan. Yan, naiiwan yung ano dito kabayan, yung cocopeat talaga. Ito yung mga fiber niya. Kaya ang ginagawa ko dyan sa fiber, ah, inaano naman natin yan kabayan. Kumbaga tinatadtad. Tiyaga ba? Yan o. Tinatadtad ba? Yan. Sa uh, pang-araw-araw na imbis na itinatambay ko to sa garden, sa kubo kasi mainit ha. Ito na lang ginagawa ko kabayan. Yan o. Malambot naman pag nakakuha ka nito mga luma na malambot. Kung may makina lang sana kabayan, na, napakadali. Napakadali kabayan na mag-ano nito. Yan. Yan kabayan. So pag ganito na kabayan, durog na. Meron tayong ano yung ito, pangsala kabayan, sasalain natin. Sala natin yan. Uh, you know. You know. So, yan.
Yung mga kabayan, yan, cocopeat na oh. Ang bilis lang, di ba? Ang bilis lang kung ano lang, kung maghapon ka dito. Mabilis ka lang makaipon ng ganito kabayan, tsaka libre ito mga ganito kasi hinihingi lang natin. Pag bumili tayo ng cocopeat, yung isang sako, two hundred fifty. Tapos kunti lang na laman nito, eh, ito libre. Ah, kumbaga, manpower lang ba, yung sipag at tiyaga lang gawa natin, yun, meron natin cocopeat. Ah, marami na tayo. Tapos kabayan, pinag-aralan ko kasi yung cocopeat kasi sa, sa ibang bansa ang ginagamit nila, yung tinataniman lang strawberry, cocopeat kabayan. Kaya sa ngayon, pinag-aaralan ko, mayroon tayong strawberry kabayan na tinanim natin sa lupa, na lupa lang. So, hindi siya masyadong lumalaki dahil matigas nga lupa. Habang tumatagal, ang tigas. Yung, uh, yung ugat ng strawberry kabayan, malambot lang. Kaya mahirapan siya mag-ano. So, pinag-aralan ko dahil sa ibang bansa, tinatanim na ganito. So, mayroon silang nalong cocopeat, ah, yung perlite, tapos vermicast, sinalo natin kabayan. So, ito na yung pag-aaralan natin. Pag umubra na to, pag okay dito, ah, ito na yung gagamitin natin kabayan. Hindi na tayo kailangan ng lupa. Diba? Kaya, kaya ito, ginaganito ko araw-araw, pinagtiyagaan ko. Para kung sakaling maging successful yung ginagawa ko, o diba, ang ganda, ang ganda ng kalalabasan, o ang, ang gaan lang. Yan, kabayan, yan ang ginagawa ko kabayan. Kung nakikita mo yung mga tinaniman ko ng strawberry runner kabayan, kikita mo diba, pin-, pinupost ko. Ang ganda ng tubo ng strawberry runner sa ano, sa cocopeat, perlite, tsaka may vermicast. So, pag-aaralan natin yung ano, yung itatanim natin siya sa kung malaki na kung ano ang ano ang kinalalabasan kabayan. Kaya sa ngayon ang ginagawa ko, ayan, ito lang ginagawa ko yan sa ano, sa kubo, yan. Pantay kabayan ba? Kung sipag lang pag-usapan kabayan, ah, sipag-sipag lang ba? Tiyaga-tiyaga lang. Oh. Isipin mo, kung bibili ka ng ano, yung cocopeat kabayan, ito cocopeat. Pag bumili ka, napakamahal. Diyos ko, ang isang sako. Ilan lang strawberry mataniman mo. Kaya pag ganito, tiyaga-tiyaga na lang, yun oh. Cocopeat na yung kabayan.
Eh, ingat-ingat lang kayo kabayan kasi pag nagkamali ka dito, ah, sigurado. Sure ball, putol ang kamay mo. Sa bagay, ako may isis naman ako. Kahit nakatambay lang ako dito, nagtatrabaho ako sa garden, babayaran kong isis ko kasi pagdating ng araw, tanda na tayo, hindi natin makakilos kung, da, kung aabot na ba katandaan natin, mapakinabangan natin. Kaya sa kunting idea yan, sa mga ano diyan, kaya pa magbayad ng isis, magbayad kayo kabayan. Para pagdating ng araw, kung matanda na kayo, tapos yung mga anak nyo, ah, tama lang rin ang buhay, hindi natin kailangan makipagsiksikan sa kanila doon. Ah, mabubuhay tayo pag meron tayong isis. Lalo na kung masipag pa rin tayo. Kabayan, oh. Oh. Ganito na, tanggalin mo yung kamay mo, baka kamay mo nakatadtad dyan. Oh. Oh, tiyaga-tiyaga na, oh. Oh. Yung iba kasi kabayan, yung mga ganito bunot, pinupukpok na lang kagad ng martilyo. Diba? Pinupukpok na kagad. So, alikabok to kabayan, tapos tumatalon. Ipag nababad na to kabayan, hindi na sa to. Bagat may tubig tumatalsik, pero okay na yan, tubig lang, malinis naman tubig. Eh. Tsaka mabilis siya, ano, yung madurog, kasi lumambot na siya eh. Kailangan mo kabayan. Oo. Oo. Diba? Oo. Ah. Kabayan, oh. Dali lang kabayan, oh. Dali lang eh. Yung ito, ganito kay bayan, yung mga malaki, pwede rin natin hali ito sa ano, sa iniipon ko rin kabayan. Yan, magagamit din natin yan sa mga malaking halaman. Mga pagtatanong. Ito kasi sa strawberry lang to, sa runners. Di ba sandali lang? So, napakadali lang gumawa ng ano. Hindi na natin kailangan bumili kabayan, di ba? Kaya lang. Tiyaga-tiyaga lang. Oo. Kailangan lang maganda yung kabayan. Mabilis lang. So, mga marunong ka ang tiyempo na pag ganyan maliliit. Bayan, oh. Durog na. Pero kung may makina lang sana, maganda sana kung may makina. Baka sa ilang oras ang paggaganito mo kabayan, ang bilis, ang dami ng ano. Kung may makina lang sana, mabilis ako magpaparami ng strawberry kabayan. Strawberry, ano may itatanim ko. Eh, wala akong pambili ng makina ngayon.
Kaya pambili pa ng makina ba? Pero kung may uh, pambili ako makina kabayan, ang bilis lang ito. Ang bilis ko lang magpaparami ng strawberry. Kahit siguro kalahating taon kaya ko punuin itong ano na to. Ito lang kasi sa ngayon, ito lang yung ano eh, mabagal talaga kasi wala makina. Ang mga ganito, mayroon akong mapagkukuhaan. Paridi na ito mga ganito, mga bulok ba. So, matagal din ito pag ganito. Pero kung may makina sana ako, mabilis. Eh wala, di tiyaga-tiyaga na ako dito. Tiyagaan ko lang ito kabayan. Uh, araw-araw, nakaupo ko dito. Ito lang. Pero sana makabili ako ng makina para diretso-diretso yung pagtatanim ko, mabilis lang. Kasi pagdating sa strawberry ito ka ba, meron akong mga runner na ipon, marami na. Marami na akong pangtanim na strawberry kabayan, ang problema. Mga ganito pagtatanim mo. Kaya nakikita mo sa ibang mga video ko, ng mga malaki, tinatadtad ko para pinupuno ko itong mga ganitong mga plastic para magiging kalahati, mataniman kaagad. Sandali lang kabayan, sandali lang makagawa ng ano. Sandali lang tayo makagawa ng ano, yung yung ano, cocopeat. Napakamahal ng cocopeat. Ay, yung cocopeat, pag natapos mo na ng taniman, pwede mo recycle kabayan kasi habang tumatagal, nagiging mabulok na siya ba? So, mas maganda siya, nagiging organic na kataba na talaga. Kabayan, oh. Na, kunting sala lang. Ang ginagawa ko, nito muna kabayan, ginagawa ko muna ng fiber. Pina, pinupukpok ko. Si kabayan, sa pag ano mo pa lang dyan, sa pagpukpok mo pa lang nito, nito, pag ganyan mo pa lang yan kabayan, yung habang pinupukpok mo yan, lalaglag na yung lalaglag na yung ano kabayan, ibang fiber, oh. Yung mga ano niya, ay yung cocopeat, nalalaglag na yung mga cocopeat. Yan, pagbaliktad mo dyan, oh. So, yan na, oh.
Ginanyan mo. Kusa nang humiwalay yung ano kabayan ba? Kusa nang humiwalay yung fiber. Cocopeat. Ano kabayan oh? Lalaglag na. So ito, mas maganda tong ginagawa ko kabayan kasi ito, pag inano mo to kabayan, pag tinadtad mo to, mas mabilis, mas marami ang yung ano, magiging maipon mo kagad. Tinadtad mo, nakakaipon ka kagad kabayan. Yan, tiyaga-tiyaga lang talaga ba? Diba kung meron sana makina, ah, ang bilis nito. Ang bilis kong punuin ng strawberry itong garden nito kabayan. So, ang ano ngayon, wala akong makina. Ah, ganito lang muna ang ginagawa. Medyo mahal kasi yung makina rin kasi. Isipin mo, umabot ng ano, umabot ng mga seventy thousand eh. Kita ko sa YouTube, pinanood ko. Medyo mabigat talaga. Yun o. Na. Tsaga-tsaga lang. Alam mo, mas maganda yung magkasama lahat to kasi ang pure kasi na cocopeat kabayan, napapansin ko yung pure na cocopeat, ah, ano siya, nagiging katagalan, nabubulok siya, parang nagiging maputik, mababulok. Kung kasama tong ano niya, kasama mo tong fiber, ayan, may mga hibla-hibla. So hindi siya, kahit ano siya, siksik na siksik na matagal na, may tendency pa rin na hindi siya masiksik kasi naka, mayroon tong fiber kabayan. Hindi siya masyadong sumiksik. So yung ugat ng mga halaman natin, ng strawberry, nakakapasok na mais, nakakababa. So mas maganda tong ginagawa ko. Hindi natin pinipili yung cocopeat lang, kasama yung fiber.
Tama yung fiber. Kaya ang gusto ko kabayan, pag nagkaroon ako ng pera, makakabili ako ng makina. Hindi yung decorticator na nakikita ko. Gusto ko yung gigilingin talaga lahat to. Sama para mas mabilis ka makaipon ng cocopeat. Kasi pag pag yung ano lang, yung cocopeat lang kunin mo, eh wala eh, hindi mo naman pakinabangan to sa ibang paraan na magagamit mo to. Yung fundraising, sabi nila, eh, mas maganda ng durugin para mapagtataniman na maayos. Yung sinasabi na fundraising para hindi ka, hindi madadamo yung ano, yung gilid ng halaman mo. So, kumbaga, magaan lang naman na ano eh, habang nakaka-, nakaupo ka dito, magaan lang. At saka wala ngang, hindi ka bibili ng cocopeat, napakamahal-mahal. Ang ano sa'yo, magtiyaga ka lang, manghingi doon sa palengke, may mga nakatambak na doon matagal na, yun ang ano, yun ang maganda. Kagaya nito, mga ito, nakatambak. Kinuha ko. So, ang ano na lang nito, manpower, yan, tiyaga-tiyaga na lang. Tapos, bago natin gamitin ito kabayan, kahit pwede na gamitin to, kasi luma na, uh, mas maganda pakuluan natin para mamatay yung bakterya. Saka mabilis siya mabulok pag napakuluan. Sige, luto na ba? Luto. Maluluto na. Ano, kahit ito kabayan, pwede ito taniman na eh. Mas maganda nga rin itong taniman sa mga malalaking halaman. Pero kailangan natin ng fiber. Kaya sasalain natin. Pero ihahalo ko rin to, pag-aralan ko rin to. Kung tatanim ko strawberry ito, kung umokay siya. Kasi hindi na masyadong maano yung trabaho, maraming trabaho. So, o, di ba, sandali lang tayo nagtadtad eh. Basta ang ano lang, ang maibabad mo siya kasi matigas kasi. Pag hindi kasi naibabad to kabayan, pag minartilyo mo to, tatalon-talon lang, di madudurog. Pero kung nababad mo, may lumang ganito, mas mabilis siya madurog kabayan. Saka hindi alikabok yung trabaho. Hindi alikabok yung, kasi alikabok to eh. Uubuhin ka dito pag ano. Yan, ito, kasi durog-durog na rin to. Pwede ito panghalo sa ano. Pwede mo pang alagay sa ilalim to. Kasi mas mabilis to mabulok pag nasa ilalim to. Hindi siya maano. O ayan, cocopeat na kabayan, no? Libreng cocopeat. Yan. Libreng cocopeat kabayan.
Libreng cocopeat. Hindi ka kailangan bumili ng cocopeat. Libreng cocopeat kabayan. Ah, napakamahal ng cocopeat, di ba? Di ba? Diba napakagandang idea nito kabayan? Ito yung mga ginagawa ng mga nagagagarden nito kabayan. Pero actually, sa totoo lang, two thousand eighteen nagaganito na ako kabayan. Hindi lang, hindi ko lang natuloy-tuloy nabibidyo yung mga ginagawa ko dati. Nagtatanim pa ako ng grapes. Yung grapes pa yung ang tanim ko dyan kabayan. Napakaganda mga grapes. So ngayon ko lang ginagawa uli kabayan dahil ah strawberry na yung tanim natin kabayan. Ah, sa grapes, mayroon pa naman tayo grapes. Pagdating sa grapes, ah, ano lang muna, may mga puno pa naman tayo, relax, relax lang muna tayo sa grapes. Kasi gusto ko ngayon kabayan, strawberry yung tatanim. So, ah, kabayan, cocopeat na kabayan. Kukubit, libreng cocopeat.